Mrs. Percy Torres, magandang umaga po.
Good morning po, Raffy.
Ma'am, si Mr. Sir Demi, nahuli niyo po sa motel. Kasama po itong si Jinky, caught in the act. Ano po yan?
Sir.
Papasok sila o palabas na ng motel? Tapos na.
Palabas na.
Okay. Ang lakas naman po ng intel ninyo. Paano niyo po nalaman na nandoon sila sa mga oras na yon?
Naglagay po kasi ako ng magbabantay sa babae.
Aha. Okay.
Tapos, yun, sinabi niya po nung araw na yun, pauwi sila, bumaba siya sa shuttle sa isang lugar.
Aha.
And then, chinek ko na rin po yung asawa ko kung nandun nga siya sa bahay.
Ba, dapat kayo ang hepe ng NBI. Kung ganon. <laughs> Ha, ang galing nyo. So, nagpaposte ho kayo ng tao ninyo para sundan itong si Jinky kung saan man siya pupunta. At tumawag po yung inyong asset na pinoste nyo dito kay Jinky at sinabi, lumakad na, pumunta na sa isang lugar at sabay check naman kay Mister.
Opo.
1 plus 1 equals, boom, motel.
Opo. Opo.
Galing nyo, mama. Galing nyo. Okay. So, pero bago nangyari ito na kayo po'y nagpaposte ng asset ninyo kay Jinky, eh, meron na kayong duda siguro noon pa.
Opo. Dati na po silang may relasyon. Kaso sinabi nila, nag-break sila, naghiwalay.
Ah, dati na. And then, sabi nag-break na, kaya lang hindi ko kayo naniwala.
Opo.
Duda pa rin kayo. Kaya yun na, nag-hire kayo ng asset para postehan na itong si Jinky. Ma'am, pakipaliwanag sa amin yung nangyari sa video. Pwedeng i-roll yung video? Okay. Ano po yung mga kaganapan dyan? Okay. Pwede yung pakipaliwanag sa amin?
Ano po yan, na po sila niyan. Kami, naghihintay sa harap ng hotel.
Mm.
And then, muntik pa sila tumakas dahil pasakay sila ng motor, no?
Okay. Nung makita ka ni Mister, tinuro ka niya. Ano yung sinabi ni Mister?
Sabi niya po, hiwalay na, sir.
Sabi niya, hiwalay na tayo?
Opo.
Okay. At ano pong sinagot nyo?
Sabi ko, hindi. Hindi hiwalay.
Hindi kayo hiwalay. Pero totoo bang hiwalay na kayo? Hindi pa.
Hindi, sir.
Okay. So, ibig sabihin, nagalit siya, sabi niya, hiwalay na tayo kasi nabuking mo ako. Ganon.
Mm.
Ayun.
Baka po pinapalabas niya sa babae na hiwalay kami.
Ah, okay. Sinabi niya, hiwalay na tayo para yun ang isipin ni Jinky. Ano naman pong sinabi ni Jinky nung matapos yung siya itulak?
Wala po, wala. Hindi man siya nagsalita.
Sir Demi,
Yes, sir. Good morning po. Ito po.
good morning. Hiwalay na ba kayo ni Mrs.? Hindi pa.
Ganun po ang hiningi kong ano, nung ganito po ang kwento, sir. Nabenta namin ng bahay, nagati kami doon sa benta. Kalahati nung nabenta ang natira, sir. Pinagatian namin, nagpirmahan kami sa barangay. Pero na hindi nakalagay doon sa pinirmahan niya na hiwalay kami, sir. Pero ang usapan namin, para wala kami pakialaman doon sa Yung pera niya, pera ko, na naghiwalay kami ng tirahan dahil umuwi, pinauwi siya dun sa nanay niya, nandito ako sa nanay ko. Kasi nabenta nga bahay namin, sir eh. Sir, nabenta bahay namin dahil sa nagkasakit yan.
Ah, okay.
Kalahating milyon na ubos niya, sir, dun sa pagkaka-ospital. Hindi ko pinabayaan, sir. Pinahanggang sa ngayon, gumaling na siya. Last June pa yun, sir. Mga mag-iisang taon na magkasakit yan. Eh.
So bakit mo bibilangin, sir, yung pinanggastos mo sa pagpapagamot niya?
Ay. Hindi ko binibilang, sir.
Eh, dapat lang.
Hindi ko binibilang.
Apa.
Ganito lang po kasi nung kung ano po yung natira, sir, naghati na lang kami.
Ah, okay. So matapos maalis yung gastos sa ospital at kung ano yung natirang pera doon sa pinagbentahan ng bahay, naghati kayo doon.
Nag-harap po sa barangay, nagpirmahan na kinuha niya yung kalahati, nasa akin yung kalahati. Ang tapos po, kasi gusto ko sana, maghiwalay na kami maayos. Eh, hindi niya matanggap. Verbal, pinuntahan ko siya sa kanila, sir, sa bahay nila. Sa bahay nila, sir.
Mhm.
Humingi ako, na ganun naman talaga, gusto ko naman ipaghiwalay. Kasi siya mismo, anong gusto mo mangyari? Hiwalay, hiwalay. Eh di, oo, di hiwalay tayo. Ah, ganun lang.
Bakit ka nakikipaghiwalay sa kanya, sir? Anong dahilan?
Maraming po dahilan na, sir, eh. Una, yung mga marami siyang ninilihim sa akin, mga utang, may maraming kwento, sir, na marami siyang ninilihim sa akin, hindi ko alam. Hindi ko nabibigla na lang ako, sinisingil ako ng mga tao, mga dati kong kakilala.
Okay.
Kasi dati, sir, may trabaho naman ako. Eh, since pandemic po, nawala na po ako ng trabaho since March pa.
Okay.
Kaya po nagkasakit yan, nagkataon wala na akong pera, nangyari, nabenta po bahay namin.
Alright.
Yung po pagkabenta ng bahay namin, nakukuha sa, kukuha kami ng 100,000 kasi hindi ko nabayaran pa ng todo, total yun eh. Hindi naman naging cash, naging hulugan po sa kakakuha namin pera, sir, pagka-hospital niya. Sa totoo, sir, alam niya na nangyari, almost kalahating milyon na gastos namin. So, kung ano na lang natira, sabi ko na po natira, sir, 600,000 po natira. Nag 300 sa kanya, 300 sa akin. 1,000. So, anong nangyari po, gusto ko sana makipaghiwalay ng maayos.
Okay.
Ayaw niya pong tanggapin, kahit nag-usap kami ng verbal, yun po yung linalaban ko.
Okay.
Nakipaghiwalay ako sa iyo ng verbal, kasi so, hindi tayo hiwalay, wala tayo pirmahan. Yun kasi tinuturo sa kanya.
Eh, sir, ang paghiwalayan, hindi ho dapat sa barangay ang pirmahan yan, dapat sa korte. Annulment po dapat ang ginawa nyo.
Hindi, sir. Kasi malaking gastos pa lang, sir, eh.
Well, yun naman talaga, sir, ang proseso sa atin dito.
Kaya, kung verbal,
Maliban na lang kung si Mrs. ay meron na rin pong ibang kinakasama, then quits lang kayo.
wala naman, sir. Wala po, wala po.
O kung wala siyang kinakasama, then huwag ka munang mag-girlfriend kasi pwede kanyang habulin. Pero kung pareho kayo merong karelasyon ng iba, then okay lang yun.
Sir, hindi, namin ko po yan.
Habang pinoprocess yung inyong annulment, pwede kayo magkaroon ng kanya-kanyang relasyon dahil hiwalay na nga talaga kayo, hiwalay na yung bahay na tirahan ninyo. Ganun po dapat.
Oh, sir.
In this case, ikaw lang meron at siya'y wala, kahit na hiwalay na kayo sa sinasabi nyo, pirma sa barangay, kasal pa rin kayo in paper.
Yes, sir. Opo.
Okay?
Sir, humingi na po ako ng tawad sa kanya. Nagharap na rin po kami sa barangay. Inamin ko naman po yung mali ko. Humingi na po ako ng tawad sa kanya.
Nag-ayos na po kami sa barangay. Tapos pinauwi ko na po siya dito sa bahay namin kahapon. Tapos kasi kaya bumabalik siya lang doon sa kanila, ang usapan namin, kasi nagtitinda siya doon, sir, doon sa kanila.
Okay, sige po.
Kapit barangay lang kami, sir. Isang barangay siya, kabilang barangay ako.
Okay, sige, sanda pa. O, okay na si Mrs.
Oo.
Torres.
Po, sir.
Okay, hiwalay na raw kayo, iba ng tirahan ninyo, at naghatian na kayo doon sa pinagbentahan ng property. Totoo?
Eh, siya lang napapalabas nun.
At nagpirmahan na raw po kayo sa barangay, patunay na wala na dapat kayong pakialamanan sa isa't isa.
Hindi po ganun yung sinabi niya, sir.
Okay, pero hindi na ho kayo magkasama sa isang bahay, sa isang bubong.
O, pinauwi niya po ako dito kasi sabi niya, samahan ko daw yung pamangkin ko dahil nga nasa amin po nakatira yun dati eh.
Ano po yung pinirma nyo sa barangay?
Yung naghati lang kami dun sa natirang pera, sir.
Ah, okay. Tapos, hindi niya ba sinabi hiwalay na tayo?
Hindi po. Sabi ko nga, galit na galit ako. Bakit niya pa pinarating sa barangay?
Ah.
Siguro, sabi ko, may pinapalabas kang iba, kaya ginawa mo.
Okay. Ayan po, oh, Sir Demi. Baka gusto mong kausapin, Sir Demi, bago lumala itong problema.
Hindi, sir, yung sa akin, kinuwento, opo po, sir, ganito po, kinuwento ko na lang muna yung nangyari. Pero sa ngayon, sir, nag-ayos na po kami. Nagkasundo na uli kami, magkasama kami uli.
Okay. Ah, magsasama na ulit kayo.
Nagkasundo na po kami kahapon. Oo, sir, ganito.
Okay.
Kaya po nakaiwalay lang siya ngayon sa akin ng bahay kasi nagtitinda po siya doon.
Okay, sige. Ganito po, para mapaiksi tayo.
Ang usapan po namin.
Okay. So, Ma'am Percy, okay ba sa inyo?
Po.
Patawarin mo na itong si Sir Demi at magbalikan na lang daw kayo.
Okay lang po, sir. Kaso gusto ko mangako siya talaga na hindi na niya uulitin ang ginawa niya.
Ah, sige. Sir Demi, mangako ka, public apology ang gawin mo raw ang gusto mong mangyari ni Madam.
Yes, sir. Abo. Sir, wari mi sabi ka na napon, makahirap kang barangay. Sabi, misasabi ka tangin, yung te paras mo papasibayo kaya. Ngayon, inano pa, muri malyari ma.
Ma'am. Okay. Ma'am, sir, paano namin maintindihan yung sinasabi nyo?
Yes, sir.
Mrs., okay na po sa inyo yung sinabi ni Mister?
Iba naman yung sinabi niya, sir.
Oh, eh wala. Eh, sir, nanunumbat ka siguro. Tagalogin mo kaya, sir?
Sige, patawaran mo na ako. Kamali ko, aminan ko naman, inaamin ko naman, kamali ako, humingi na ako ng tawad sa'yo na hindi na ako uuli. O, di ba, nag-usap na tayo kahapon lahat ng ganyan, nangako na nga ako sa kapitan, na siya ang sumuhang testigo natin.
Oh. Oh, ayan, ma'am, nangako na at nangangako ulit ngayon. Okay na, ma'am?
Opo, sir.
Oh, good. Oh, sir, ha, wag mo na ulitin yan, ha, Sir Demi.
Opo, sir, hindi, hindi, hindi na po, sir. Maraming salamat po sa inyo, sir.
Good.
Kayo po naging daan para magkabalikan uli kami magkaayos.
Okay, good. Ay, salamat. Okay. Sige po, Ma'am Percy. Kung ano po pong may tulong namin in the future para sa inyong dalawa, magsabi lang po kayo. Okay, Ma'am Percy? Salamat po, Ma'am Percy.
Opo. Sige po, sir.
Magandang umaga po, Madam. At Sir Demi, magandang umaga.
Maraming salamat po, Sir Tulfo.
Opo, opo. Okay.
MJ, anong sabi ng netizens?
Idol Raffy, gumagaling yung mga keyboard warrior natin. Ito po ang sabi nila. Umpisahan natin ano, kay Christine Plaza, once a cheater, always a cheater. Kahit sa hirap at ginhawa, dapat ang mag-asawa ay nagsasama at hindi naghahanap ng iba. Meron pa tayo, Idol Raffy, ah. Ito, si Verly Mirano, mas magkakaroon po tayo ng fulfillment kung meron po tayong contentment dahil ang pag-aasawa ay di biro, hindi katulad ng kanin, mailuluwa pag napaso. Yan ang sabi niya. At ito, Idol Raffy, ha, ito ang huli. Si John Josh Lara, ang kabit ay parang prutas na durian. Kahit anong sarap nito, di makakailang mabaho pa rin. Kabit man o kirida, ikaw ang anay na sumisira sa masaya at buong pamilya.
Meron na po tayong 19.1 million subscribers, Idol.
19.1 na tayo.
Bilis, <laughs> Idol.
Ang bilis na.
19.1 million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel. Maraming maraming salamat po.
Sama-sama tayong lalaban. Sama-sama tayong babangon. Sama-sama nating harapin anumang dumating na hamon. Patas na pamamahayag, yan ay aming hahati. Tunay na pagmamahal, ganyan ang tatak kapatid.